Maliban kay Claude, Wanwan at Brody, si Karrie ang isa sa pinaka-epektibong marksman ngayon na pwede mong gamitin para gumanap sa gold lane. Isa sa maraming dahilan nito ay pasok pa rin siya sa meta sa kasalukuyang patch na inilabas ni Moonton. Dumagdag pa na mas naging epektibo siya kapag naka-tank build. Kaya kung ikaw ay mahilig gumamit ng marksman at gustong umangat hanggang mythic rank, pagkakataon mo nang matuto ng mga rekomendadong items at emblem na swak para sa tank build Karrie. Ipapamalas ko din ang mga basic na rotation at diskarte para mas ma-utilize mo ang tank build Karrie bilang gold laner.
Triple kill!
Kaya kung interesado ka, tapusin mo ang bidyong ito para sabay tayong matuto. Ako pa rin ito, ang idol mong si Saitama, at ito ang CuriousML.
Welcome to Mobile Legends!
Pakinggan mo at panoorin ng mabuti idol, dahil sa kalagitnaan ng video, ipapamalas ko ang rekomendado at epektibong itemization, pati na rin ang pangmalakasang emblem sets, na siguradong maging gabay mo para mas umangat sa paglalaro. Huwag mo rin kalimutan na palaging nasa dulo ng video ko, pinagsisigawan ko ang mga pangalan nyo. Para umpisahan, dahil naka-tank build Karrie ka, lagi mong abusuhin ang pagiging makunat mo sa early game para maipanalo ang lane ng stage. Maging agresibo ka, pero may konting pag-iingat. Kapag ma-outplay mo at ma-zone out ang kalaban mo sa gold lane, ituloy-tuloy mo lang para mas umangat ka kaagad. Siguraduhin mo lang na safe ka, at lagi lang aware sa mapa, para maiwasan mong magank katulad nito.
You have slain an enemy! You have been slain.
Siguraduhin mo rin idol, na bawat pagdalaw ng roamer o jungler sa gold lane, at nakaset sila ng mabuti, dapat makakuha ka ng kill o kahit assist man lang. Tandaan mo rin idol, na sa laning stage o mas kilala natin lahat na early game, nakafocus ka muna sa pag-farm ng mas efficient sa gold lane. Ang simpleng pag-zone out, at pag-outplay sa kalaban mo sa gold lane, ay napakalaking advantage na para mas mapalamang ka sa lane mo. Huwag mo munang intindihin ang pag-rotate sa mid lane o sa ibang lane, o hindi kaya magsali ka na agad sa team fights dahil wala ka pang masyadong damage. Kapag doon naman sa gold lane side lalabas ang susunod na turtle, siguraduhin mong nakapag-clear ka muna ng minions bago ka sumama kumuha ng turtle.
You have slain an enemy!
Tandaan mo idol, kapag naka-tank build Karrie ka, ang main source of damage mo ay ang first skill at second skill mo. Dahil sa mga items na mamaya ko pa sasabihin, dapat maabot mo ang forty percent cooldown reduction para magamit mo palagi ang first skill ni Karrie para mag-poke ng kalaban, at ang second skill naman niya para mag-flank. Ang ultimate skill mo naman, ang magbibigay ng karagdagang damage kasabay ng Vengeance kapag nagkaroon na ng team fights o nakipag one-on-one ka sa kalaban.
Ang kagandahan nitong Karrie tank build ay kapag palagi mong ma-utilize ang kanyang first skill at second skill combo, at kapag kumagat naman ang kalaban mo, kahit nakadikit ka pa sa kanila, ay malaki ang chance na ma-outplay mo pa sila. Kaya kapag naka-tank build Karrie ka, dapat palagi kang agresibo sa mga kalaban dahil doon mo makapitalized ang kanyang poking ability. Hindi kasi pwedeng maglaro ka ng passive kapag naka-tank build Karrie ka dahil masasayang lang ang chances na makapag-initiate ka ng team fights, lalo na sa late game.
Double kill. Triple kill.
Tandaan mo rin palagi idol na bilang marksman ka, obligasyon mong samahan ang jungler sa pagkuha ng Lord. Kapag umabot na kasi ng mid to late game, ang marksman ang pinaka-core ng buong team. Ibig sabihin, ikaw ang mas mahalaga sa lahat ng mga kakampi mo, at malaki ang papel na gagampanan mo para maipanalo ang buong match. Kaya siguraduhin mong maiwasan ang makagawa ng maling desisyon at galaw para hindi masayang ang pinaghirapan mo at ng mga kakampi mo. Sikapin mo rin na kapag mid to late game na, bawat pag-push, pag-initiate ng team fights, at pagkuha ng neutral objectives ng mga kakampi mo, ay kasali ka. Huwag kang mag-push ng tore o mag-invade ng buffs ng mga kalaban na mag-isa ka lang dahil sigurado palaging magre-reset ang death timer mo.
Maximum output. Neutralizing potential threat. You have slain an enemy. Killing spree. Double kill.
Para sa mga curious ng emblem at build, gumagamit ako ng fighter emblem na may talents na Swift para sa dagdag attack speed, Festival of Blood para sa spell vamp, which is makaka-benefit ng malaki ang kanyang passive, at Brave Smite naman para sa core talents, para sa four percent H P restoration bawat pagbato mo ng skills, which is makaka-benefit din ang kanyang passive at ang kanyang first skill. Para naman sa itemization, bumubuo ako ng Magic Boots para sa ten percent cooldown reduction, Thunder Belt naman para sa physical defense, cooldown reduction at true damage, Endless Battle naman para sa damage, lifesteal, cooldown reduction at true damage, at Brute Force Breastplate naman para sa dagdag physical defense, dagdag movement speed at cooldown reduction. Ang kagandahan dito, sa apat na core items na ito kapag nabuo mo na, ay maabot mo na ang forty percent cooldown reduction. Dumadagdag naman ako ng Golden Staff para sa attack speed, para mas mabilis matrigger ang passive ni Karrie, at Rose Gold Meteor naman para sa dagdag lifesteal at konting damage, kasama na ang shield na maibibigay nito, which is napaka-beneficial. Pwede rin na piliin natin ang Oracle para sa last item dahil makakatulong din ito para maboost ang spell vamp niya, at magic defense. Mas maganda kapag gumamit tayo ng Vengeance para sa battle spell para mas fit sa magiging playstyle at gameplay natin na hyper-aggressive.
Panghuli, ay isang paalala idol. Tandaan na walang malakas at mahina na hero sa larong Mobile Legends, dahil ang matagumpay na paggamit nito ay palaging nakasalalay pa rin sa atin bilang manlalaro. Ang madalas na paggamit din ng hero ay makakatulong din upang mas maging masanay tayo at mas magamit natin ito ng epektibo. Ang pagiging pamilyar din sa tamang rotation sa bawat role na ginagampanan mo ay may malaking ambag din para mas tataas palagi ang chances na maging matagumpay ang match na nilalaro mo. Dahil sa tingin ko, ay hanggang dito na lang muna ang maibabahagi at maipapamalas kong kaalaman patungkol sa paggamit ng tank build Karrie. Hanggang sa susunod ko pa ulit na mga videos idol. Pero bago tayo magtapos, shoutout muna sa mga napakaangas at napakasolid kong mga supporters, kagaya nina Pangs Burgos Maubog, Rendel Sapio, Joe Domingo Samling, Jerwin Malapo, Gonzales John Bernard, Warren Mapoy, Juanito Soriano, Bullet Gutierrez, Navarro Mia Rafael, Johnny Cabay, A J Madayag, Jonil Villosilio, Rommel Kagampan, Nick Jason Lipa, Glenn Malunes, Aris Christian Olman Acid, Brian Falqueza, Wise Will Garna, Steve Magaling, Ocampo the third, from Lagumbingan, Midsayap, North Cotabato. Dean S. Joben Ahara, James Mark Tuto L P T, from Talakag, Bukidnon. At Shirax Jiraya. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga content. Pagpalain nawa kayo ng Diyos. Sa mga gustong magpa-shoutout para sa mga susunod ko pang mga video, mag-comment lang gamit ang hashtag CuriousML.
Triple kill!
Maniac!